Alright, good morning. So, welcome sa ating vlog ngayong araw na ito. At sa araw na ito ay pupuntahan natin si Tatay, ang ating parking attendant sa kanyang bahay. Alright, let's go. Alright, so andito tayo sa bahay ni Tatay at yan ang ginagawa sa bahay niya ngayon. Yan ay nasira ang bubong, bumagsak na kaya inayos niya.
Pag ikaw, bago yumaman, tumakaw. Pag yumaman ako, hindi ka mawawala ng uh,
Yan. Siya po ay uh, sixty-four years old at uh, nagpa-parking sa Jollibee.
Sana nga yumaman.
Yan.
Tayo malay mo, tumama sa lutaw.
Sana daw yumaman na siya. Sana nga po, tay.
Tayo Tayo ay nakakaswerte.
Oo. Malay mo nga, tao na.
Oo.
Kami, ako may nagpapasalamat din sa mga may-ari ng lupa, sa iyo, sa manager na Jollibee, yung babae, yung mga manager doon.
Oh.
Nagpapasalamat din naman ako kahit pa paano
Eh, siyempre.
sa mga tao na natulong sa akin.
Yun o, so ang paggawa po ng bahay ni Ari ay dahil sa tulong ng mga anak ni tatay, kaya napaayos ang kanyang bubong. At ang pwesto daw na yan ay gagawing tindahan uh, balang araw. Alright.
Kaya ihanda mo lang ang ano, ang sasakyan.
Kaya handa naman lang.
Ang lakas ng bagyo. Ha? Mayroon talaga. Kasi kapag wala tayong maibigay, masusulot tayo, makukuha ng iba yon.
Ah, wala. Oo, makukuha iba.
Hindi tayo, sa susunod, sila kukunin kasi yun ang nakakauna eh.
Oo.
Oh.
Pero nakaready lang siya, nasa bahay lang ang bandi pinagagamay.
Ayun.
Yan ay pagka mayroon na lang magpapabiyahe, reserve, inilalabas yan.
Oh.
Dahil ang mga anak, ang, ang mga tatay no, kung nanay yan sa abroad,
Mm.
binigyan siya ng pang, oo, yung nasa London.
Hanap buhay. Pero pag tayo dapat ng umarkila, mo, mura lang dapat ng pag tayo.
Eh, apataw. Oo. Kahit papatungan.
Hindi na makalakad at na-stroke ang kalahating katawan. Baka dito ay makarecover eh. Masariwa ang hangin dito sa probinsya.
Magkano pa gasolina mo?
one fifty.
Wow. Hindi na malamig sa tao.
Wala pang ilaw. Dito.
Yan, yan, yan po pala yung ginawang bahay. Ayan, oh. Aha. Hindi ito. Ganyan din. So ano, sunggab daw na style. Ganyan.
Oo, oo.
Ayan, ang problema eh, mahigpit pala daw. Hindi ka pwedeng mag, basta magpagawa. Dadaan ka pa sa management ng subdivision.
Oo, permit. Kukuha ko ng permit. Ay, ito, kaya lang hindi na ako kumuha ng permit.
Hindi madali.
Dating bahay ko na.
Oo.
Susukat parang pina... Akin lang pinataas ang bubong.
Hmm.
Susukan, hindi na ako kukuha ng permit. Dahil ito, dating bahay.
Ni-repair lamang.
Oo, nirepair lang.
Hindi.
Yan. Oo, yan, yan. Oo. Ah. Yan, lalagyan mo daw, ito. Ah. Meron dyan ay. Yeah.
Alright, so gagawin tindahan ito. Ito, ito. Gagawin tindahan. Ah, at ito yung magiging bentahan din ng lumi. Lumihan. Tindahan. Alright, ganda ng plano nito ni Tatay Rolly sa kanyang gusto. Sana ngayon magtagumpay. Kailan natin bubuksan ang lumihan?
Oo, mga dyan.
January.
Eh, baka mauna pa ito buksan.
Ito ang maunang buksan. Yan.
Tara, lalagyan ko pa ito.
Steel matting paikot. Ganda. Bale, ano na, ilang araw na itong ginawa?
Eh,
Isang linggo. Ano yun, gaano kabilis yan? Isang linggo. Pang ano yan, pang pakyawan, isang linggo.
Kiluwa na. Yang nasa ilalim, yan. Yaw. Putang ina, oh.
Matigas eh. <laughs> Lalaban pa, ano? Uh, uh,
Nakuha sa sigaw ay. Ha?
two by two.
Ilaw.
Two by two.
Ayan yung pamakuan ng yero. Alright, ayan po. Ayan. two by two, two by two. Dandan ang kamay mo dyan, may salugsog yan eh.
Oo, magaling makatulog yan. Ah, pag lalagyan ng pag lalagyan ng tila. Ha? Wait, wait!
Mahalaga ang tuwid, ano? Ayan.
Ah,
Ayan, bali yan yung papakuan ng yero. Mamaya-maya lang, makikita niya may bubong na yan.
ay, meron na,
Mamimili na tayo ng paninda. Ah. <laughs> Ayan. Yan yung paninda.
Eh, are pasama-sama na sa araw ng sa panday, ng araw. Panday, panday.
Ah.
Pasama-sama na siya. Hanggang natuto na.
Ganun naman talaga ang tao. Pagka gusto mo, ma matututo at matututo ka.
Natuto na.
Ayan, yung panglagay na yan, yan ang pangbubong. Yung may pintura. Ayan. Mm-hmm. Yan, ganyan po ang buhay ng konstruksyon. Hindi masaya, pero ibang-iba sa nag-oopisina, ano. Ayan, ano. Ayan.
Tama kayo, tama kayo. Ako na mali. Ganda yan.
Ha?
Ganda, pag
Bubong, kahoy, semento, bakal, buhangin.
Oo. Buhangin. Semento.
Sige, nagtambak ka pa din eh.
Oo, oh, tambak pa ako. Lupa pa rin.
Tambak. Gastos din yun, bayad din yun.
Tatlong libaw.
Hmm.
Oo. Ang laki niyan.
Laki-laki. Bali, uubos ka pala ng kulang-kulang isang daan para puhunan pa ng tinda.
Ay, ay wow, meron niya. Baka meron niya.
Ang, ang mga grocery, mga twenty. Siya nga pala, mayroon akong kukuhanan natin ng gasol, magtinda ka rin dito.
Naku po, eh, kailangan may tangking kapalit.
Ay, walang problema, baka magagawa nila ng paraan.
Kahit may dalawa-dalawang tangke, lagay mo lang dyan, patago lang.
Oo.
Oo, may, may, mayroon daw gasol, pero mahal doon. Yung ibebenta mo dito, mura.
Mura.
Halimbawa doon ay one fifty, ang benta mo dito one twenty lang. O saan pa mo ibibili ng tao?
Eh, ano magasaw? Yung ba, maliit?
Maliit at saka malaki.
Ah.
Oo, kumpleto yun. Ang pangalan ay Regasco. Oo.
Eh, kaya mo, basta kung ano mang maitinda namin dito, eh, sige. Basta may punan.
Ka, ka, eh, katropa ko yung ahente.
Hmm.
Siya ang magde-deliver, libre lang. Oo. Kaya ayos yun. Mayroon ka na agad diyang pantinda. Bukod sa uling, may gasol pa. Oh, pag may naghanap ng uling, oh, mayroon. Pag gusto may gasol, mayroon din.
Tama kayo, tama kayo.
Oh.
Ako lang mali.
Kung ano man maitinda.
Yan.
Titinda ko ng babae. Ibibili ka naman.
<laughs> Pati tayo. <laughs> Makakada.
Alright, salamat guys. Uh, see you next time at makikita natin buo na itong bahay ni tatay.
Tayo din mga
Maraming maraming salamat po. Adios.